Alam mo, Daniel, alam mo, hindi sana magkakagulo kung hindi ka nakialam dun eh. Pinaalis tuloy tayo dahil ang gumawa ka ng gulo.
Why? What's wrong with the things that I said, Gabby? Buti niya I was in the restaurant nung dumating ni Jaina. Kaya lang ni Henry. That would have been much worse. Gabby, you shouldn't have had dinner with him. I told you he's trouble.
Daniel, ano ka ba? Hindi masama si Henry. Ang masama lang doon, yung luka-luka niyang girlfriend na Jaina na yan. Tsaka, oo nga no, girlfriend mo nga rin pala siya dati, kaya pala. Alam mo, hindi ko nga maintindihan eh. Ano bang nakita mo doon? Tsaka sino bang sira ulo ang magkakagusto doon?
Gabby, hey, that's not nice, huh?
Ah, talaga? Tingin mo nice yung Jaina, ha? Daniel, narinig mo? Narinig mo ba lahat ng mga pinagsasabi niya sa akin kanina? Ha? Napakasama ng ugali ng babaeng yun. Buti nga, buti nga sa kanya, nabasa siya doon.
Gabby, listen, okay? Next time he invites you, just say no. Just say no, okay?
Excuse me, ha? Pakisabi nga sa akin ngayon kung sino ka naman para ikaw ang pakinggan ko sa mga desisyong gagawin ko.
Like I said, Henry is trouble. Just stay away from him, please.
Bakit ikaw? Hindi ka trouble?
Am I?
Pwede ba? Mamaya na kayo magtalo, dalhin niyo muna ako sa ospital!
Tulungan mo na, bilis!
Sige, sige.
Pasok mo! Ah!
Pasensya.
Jaina, what's wrong?
What's wrong? What's wrong with me? Ha? Ako pa masama ngayon? Who went behind my back to have dinner with that loser? Kala mo siguro hindi ko malalaman, no?
I was gonna tell you.
Dahil nalaman ko na. At saka bakit ba gusto-gusto mo kunin yung Gabi na yun? Yet alam mong ayoko sa kanya pero kinukuha mo pa rin yung babaeng yun.
I can bring anyone I want into my team.
It's my team too, Henry. We're business partners, remember? Ano ba nangyari sa'yo, Henry? Mukhang nabulag ka na rin ata niya eh. She has no talent, okay? Mayabang lang yung babaeng yun.
You know that's not true.
It is true. At kung pagpipilitan mo siyang...
And what?
The wedding is off.
Oh, Gabi. Oh, ano nangyari? Anong sabi ni Henry?
Dad, pakitanong na lang tong chaperone.
Daniel, ba't parang mainit ang ulo nun? Ano ba nangyari?
Henry asked Gabby to, uh, to join his team.
What?
She didn't say yes, pero she didn't say no either.
What? Te- teka, teka. Ano ba talaga nangyari?
That's what Henry offered.
Hindi, hindi yun ang tinatanong ko. Ano ba talaga nangyari kay Aga?
Oh. Uh, Aga, ano, may problema kami sa restaurant. Ano, uh, he snuck in, we didn't know. Tapos he had a rumble. Then we had to go to the doctor.
Eh, teka, ba- bakit naka-dog cone collar yan?
Ah, kasi walang, walang malapit ang hospital dyan. Pupunta kami sa veterinary clinic.
Daddy! Ginawa nila akong aso! Ah!
Eh, pasensya ka. Eh, ikaw tong ang kulit-kulit mo kasi. Lumalakad ka, punta ka ng punta ron, hindi ka nagsasabi. Sit! Sit! O, ayan, sige. Ah, roll over. Tingnan mo. Oh. Oh. Up! Oh, tingnan mo.